Hi. Sa pangalan po ng dakilang Panginoong Kristo, isang mapagpalang umaga po sa bawat isa. Andito po tayo sa dalawang bahagi na kung saan meron tayong sitas na ibinaba at ito'y ating pinag-aaralan, binabasa at binibigyan ng buhay. Dako po tayo sa isa pang sitas. Sabi po sa Ebanghelyo ni Apostol Mateo, sa Kapitulo 21, versikulo 23 hanggang 32. At pagpasok niya sa templo, ay nagsilapit sa kanya ang mga pangulong saserdote at ang mga matatanda sa bayan. Samantalang siya'y nagtuturo at nagsasabi, "Sa anong kapamahalaan ginagawa mo ang mga bagay na ito? At sino ang sa iyo'y nagbigay ng kapamahalaan ito?" <clears throat> Ngayon, i-observe natin yung isang verse na ito. Ngayon, kung titingnan po natin, pagdating na pagdating ng ating dakilang Panginoon, nung pumasok siya sa templo, dahil ang nangyari po noon, hindi baga, sakay siya ng asno, papasok sa templo. Pagdating doon sa templo, pinagtatauban niya yung mga namimili ng o namamalit ng salapi at yung mga namimili ng mga hayop. Na kung saan, sabi ng ating dakilang Panginoon, ang ating bahay ay tatawaging bahay panalangin. Ngayon, kung aralin natin, tayo po ay templo ng Diyos na buhay. Ilagay natin sa ating sarili yung templo na yan na dapat bahay panalangin, na dapat ang ginagawa lang natin sa ating sarili, manalangin, manalangin, at manalangin. Ngayon, pinasok ng negosyo na kumbaga, kahit na araw ng pagsamba, nasa pagnenegosyo pa rin ang iniisip. Nasa kung ano-ano pa man gumugulo sa isipan, may kita ba ako doon, o ano ba yung nangyari? Sayang, hindi ko siya natrabaho. Kapag ganun ang atensyon natin, siguro naman, ang ating dakilang Panginoon magagalit dahil hindi nga po dapat gawing bahay o pugad ng tulisan ang templo ng ating dakilang Panginoon. At tayo po yun.
Ngayon, halimbawa, meron nangangaral ng salita ng Diyos at nagtanong, sa anong kapamahalaan, bakit kinakailangan mong iparinig yan sa akin ang salita ng Diyos? Di para na tayo mga matatanda ng bayan at mga punong saserdote o pangulong saserdote na lumapit na habang tinuturuan tayo o tayo nagtuturo ng aral ng salita ng Diyos, mayroong bumabalakid. Halimbawa, itinuturo na magsisi ka. Bakit ako magsisisi? Itinuturo sa atin na tayo magpakumbaba. Bakit ako magpakumbaba? Yung ba parang tumututol yung sarili natin? Nasa kalagayan ng kaisipan po yun ng mga pangulong saserdote at matatanda ng bayan. Sa totoo lang po, sa ating kaloob-looban, meron din tayong kalaban. Walang iba, yung pride. Ego, ika nga. Yan po yung nandyan sa isip na nabubuo yan ng mga sarili, kataasan, yung pananatili, nandun na lahat. Ngayon, kapag yan po ay isinurrender natin, isinuko natin sa ating dakilang Panginoon, pwede natin sabihin sa ating sarili na hindi na natin tatanong sa anong kapamahalaan ginagawa mo ang mga bagay. Sa anong kapamahalaan ba na kinakailangan natin isurrender, isakripisyo ang ating mga sarili? Walang iba ang ating dakilang Panginoon. Merong kapamahalaan upang baguhin ang ating pagkatao, upang siguraduhin na dapat ang nanahan sa ating mga puso, walang iba. Yung mga salitang ibinahagi ng ating dakilang Panginoon na yun ang dapat nakatatak sa ating mga puso. Ito na yung sinasabi, hindi ko na ika nga isusulat ang aking mga kautusan sa mga tapyas na bato, kundi isusulat ko na sa isang pusong laman. Ibig sabihin, lahat ng aral na ipinangangaral ng salita ng Diyos, papasok dito sa tainga, diretso sa ating puso, at pag dinilay-nilayan natin, ito na yung panahon para tayo'y makapagbalik loob sa Diyos. Sabi dito, ang tanong, sa anong kapamahalaan ginagawa ang mga bagay nito? Sa anong kapamahalaan ba at kinakailangan natin makinig ng Ebanghelyo? Sino ang sa iyo'y nagbigay ng kapamahalaan ito? Kaya kung titingnan po natin dito, meron pong kapamahalaan ng ating dakilang Panginoon. Lamang, pagdating doon sa kanyang kausap, hindi niya pwedeng sabihin kung papaanong kapamahalaan niya ginagawa ang mga bagay niya. Dahil mapurol po ang kanilang pag-unawa.
Bakit ko nasabi? Tuloy natin. Sumagot si Jesus at sa kanila'y sinabi, "Tatanungin ko rin naman kayo ng isang tanong. Kung inyong sasabihin sa akin, ay sasabihin ko naman sa inyo kung anong kapamahalaan ginagawa ko ang mga bagay na ito. Ang bautismo ni Juan, saan ba nagmula? Sa langit o sa mga tao?" At kanilang pinagkatwiranan sa kanilang mga sarili na nagsasabi, "Kung sabihin natin sa langit, sabihin niya sa atin, bakit hindi niyo siya pinaniniwalaan? Datapwat kung sabihin natin sa mga tao, nangatakot tayo sa karamihan sapagkat kinikilala ng lahat ng propeta si Juan." Ngayon, ang ating dakilang Panginoon, matalino po. Meron po siyang kapamahalaan kung bakit niya ginagawa ang pangangaral ng salita ng Diyos. Pero dahil nga ang kausap niya, mga matatanda ng bayan at mga pangulong saserdote na limitado lamang ang karunungan nila, ang ginawa ng ating dakilang Panginoon, chinallenge ngayon sila. Ibinalik sa kanila isang katanungan din. Pero dahil nga alam ng ating dakilang Panginoon kanilang pag-iisip at natatao niya ang kanilang isasagot, kaya na-corner ngayon ng ating dakilang Panginoon yung mga pangulong saserdote at mga matatanda ng bayan. Pero ang tanong, meron nga ba talagang kapamahalaan ang ating dakilang Panginoon? At bakit siya nagpapagaling ng may mga karamdaman? At bakit niya ipinangangaral ang salita ng Diyos? At bakit pinagtatauban niya yung mga nangapapalit at nangamimili doon sa loob ng templo? Sapagkat yun po ay illegal. Hindi pwedeng pagsabayin yan. Na kung saan, ang gawain natin sa loob ng templo, walang iba, pumasok tayo dyan para manalangin. Ginawa na natin yan kanina. At ikalawang bahagi ngayon, para makinig ng salita ng Diyos. Meron pong kapamahalaan ang ating dakilang Panginoon para sakupin tayo kung tayo ba'y sumasa Kanya at siya ba'y sumasa atin. Ngayon, kung yung nariyan sa ating puso, kaparehas nitong mga matatanda ng bayan at mga pangulong saserdote, saserdote pa naman. Pero ang punteriya nila, hanapan ng diferensya o butas ang ating dakilang Panginoon sa kanyang mga isasagot. Eh dahil mas matalino ang ating dakilang Panginoon, kaya ibinalik sa kanila. Ngayon, ang tanong, sa anong kapamahalaan, bakit kinakailangan gawin ng ating dakilang Panginoon na yung kanyang bahay panalanginan na tayo po yun?
ay na tinatawag na templo ng Diyos, dapat po hindi kinaroroonan na gawing pugad ng mga tulisan. Kundi gawin natin bahay panalanginan. Nandiyan marugdog tayong nagsisisi at humihingi ng tawad ng ating mga kasalanan, nang sa gayon tayo'y maging karapat-dapat sa mga oras na ito. Na isuko natin ang ating mga sarili upang sa ganoon mabago na ang ating pagkatao at nang sa ganoon pangunahan tayo ng kapangyarihan ng Espiritu Santo mula nang pakinggan natin at isuko natin ang ating sarili sa pamamagitan ng kapamahalaang itong ipinagkaloob sa ating dakilang Panginoon. Kaya importante po sa atin ang pagsuko, ang pag-surrender, at ang pakinig o pakikinig ng salita ng Diyos sapagkat meron pong kapamahalaan ang ating dakilang Panginoon para tayo baguhin, magsisi, at magbalik loob sa Diyos. Ngayon, tuloy natin. Datapwat, ano sa akala ninyo? Isang tao may dalawang anak at lumapit siya sa una at sinabi, "Anak, pumaroon ka at gumawa ka ngayon sa ubasan." At sinagot niya at sinabi, "Ayaw ko." Datapwat nagsisi siya pagkatapos at naparoon. At siya lumapit sa ikalawa at gayon din ang sinabi. Sumagot siya at sinabi, "Ginoo, ako'y paroon," at siya'y naparoon. Ngayon, ilagay ngayon natin ang ating sarili sa kalagayan ng isang anak. Biyernes pa, o kaya kaninang Sabado ng umaga, may bumulong sa atin, paggising natin, "Anak, magparunduyan ka." Ang sagot natin, "Hindi, marami kong labahan. Hindi, may lakad ako. Hindi, may gagawin ako. May dadaluhan ako." Ngayon, ilagay na natin ang ating sarili. Katulad tayo dito sa anak. Na yung unang anak, tumutol, pero kalaunan, sumunod. At yung ikalawa, nag-promise pa, "Sa Sabado pupunta ako sa templo." Pero hindi siya naparoon. Ang tanong, sabi dito, Alin baga sa dalawa ang gumanap ng kalooban ng kanyang ama? Tanungin po natin ang ating sarili. Minsan ba nangyayari, nagpaplano tayo, isang linggo pa, pupunta ako sa templo. Pero kalaunan, hindi naman naparoon sa templo. O kaya, tayo may nagsabi sa atin, pumunta ka ng templo, pero tayo tumutol, pero kalaunan, naparoon din. Alin baga doon sa dalawa ang gumanap ng kalooban ng kanyang ama? Sabi dito, sinabi nila ang una. Sinabi sa kanila ni Jesus, "Katotohanan sinasabi ko sa inyo na ang mga maniningil ng buwis at ang mga patutot ay nangauuna sa inyo ng pagpasok sa kaharian ng Diyos." Ibig po palang sabihin, ang isang tao nag-aari na siyang mabuti, o matuwid, o maayos niya ang kanyang pamumuhay, mas mauunahan pa pala ng mga maniningil ng buwis at ng mga patutot. Bakit po? Kasi yung mga taong matutuwid na, hindi na sila nangangailangan magsisi. Pero ang tanong, ano yung tinanggap nilang pagpapatawad kung hindi na nagsisi? Kasi ang mangyayari niyan, di yari mo na sa iyong sarili, matuwid ka na, ba't kailangan ko pang magsisi? Pero yung mga maniningil ng buwis na meron silang nadaya o naloko at yung mga patutot na mabigat ang kanilang mga kasalanan, yung pagpapatawad po kasi tinamo, yun ang sukatan dito. Kasi kung halimbawa, matuwid na tayong tao, pagkatapos, kukunti na lang yung nagawa natin pagkakasala, alin baga ang mas mabigat na pinagkalooban ng pagpapatawad? Yung may malaking kasalanan o may maliit na kasalanan? Yung pinatawad ng marami o pinatawad ng maliit? Kaya mas mangauuna ang mga maniningil ng buwis at ang mga patutot. Dahil po sa laki ng nagawa nilang pagkakasala na kung sa tingin nila hindi na sila karapat-dapat pang tawagin anak sapagkat sila'y napahiwalay sa Diyos, napalayo sa Diyos, at naging patutot nga. At yung mga maniningil ng buwis naging madaya pa sa kanyang kapwa. Kaya po kung titingnan po natin dito, importante po yung mga nasa mababang kalagayan na kung saan sila yung may karapat-dapat na pagkalooban na bahaginan ng ebanghelyo, na magbago ng kanilang mga pagkatao, ng kanilang ugali. Mas mabigat po kasi Ang kanilang kasalanan nagawa. Kapag sila'y pinatawad, malaking kaginhawaan para sa kanila na sila'y makapanumbalik sa Diyos kumpara doon sa mga matutuwid na. Kaya kung titignan po natin dito sa Ebanghelyong ito, tinuturuan tayo kung papaano tayo dapat matuto, mabuksan ang ating mga kaisipan. Kasi po itong pangalawa, dalawang tema. Kung titingnan natin yung isa, may kapamahalaan si Kristo para sakupin tayo, para baguhin ang ating pagkatao. At higit sa lahat, yung pangalawa, meron tayong kalooban din naman kung handa tayong sumunod sa Kanya. Dahil po pagkaminsan, mabilis po kasi sumagot ang bibig. Di ba sabi dito, ayaw ko. Mabilis yung reaksyon ng bibig. Pero sa paggawa, nagbago siya. Ang mahalaga, yung kanyang sarili, bagamat tutol ang kanyang bibig, pero ang puso niya ay hinahanap-hanap niya ang luluyan. Hinahanap-hanap niya ang templo. Kaya kahit man nasabi niya na na hindi siya pupunta sa templo, pero dahil nga nagsisi at nagbago, yun po yung tinitingnan dito ng ating dakilang Panginoon. Yung pagsisisi. Kasi po ang pagsisisi, ang tawag yan, surrender. Pagsuko. Ibig sabihin, kapag isinusuko natin ang ating sarili sa ating dakilang Panginoon, kinikilala pa natin siyang Panginoon. Pero, mabilis tayong sumagot, "Oo, paroroon ako." Pero yung puso, sabi nga, "Iginagalang ako ng kanilang mga labi, ngunit ang kanilang puso ay malayo sa akin." Ibig sabihin, lahat na lang ng ating ginagawa, kahit nababanggit natin siya sa panalangin, ang pangalan ng ating dakilang Panginoon, sinusunod natin ang kanyang kalooban. Gumagawa rin tayo ng mabuti sa labas. Pero kapag pinag-uusapan na yung ubasan, pumaroon ka sa ubasan, opo, ako'y paroroon, pero iniiwasan ang makapaglingkod o makapagsilbi. Dapat po hindi gano'n. Kundi dapat mahalin natin ang ating pinaglingkuran, ang ating sinumpaan tungkulin sa ating dakilang Panginoon, at naway gabayan tayo upang magawa natin yung mga bagay na ayon sa kalooban ng Diyos. Ano pa sabi dito? Sapagkat Naparito si Juan sa inyo sa daan ng katwiran at hindi ninyo siya pinaniwalaan. Datapwat pinaniwalaan siya ng mga maniningil ng buwis at ng mga patutot. At kayo, sa pagkakilala ninyo rin ito, hindi man kayo nangagsisi pagkatapos upang kayo'y magsipaniwala sa kanila. Kaya ulitin na po natin, balikan natin yung kasaysayan ni Juan. Nung mangaral ng mangaral si Juan Bautista ukol sa pagsisisi ng kasalanan, meron din doon mga naglakas loob na mga Pariseo na bagamat sinasabing nakaamba na yung palakol sa mga ugat. Pero dahil sa nadala ng kanilang emosyon, nagsisi rin at nagbalik loob sa Diyos. Isa na doon si Nicodemo, na palihim pa nakipagkita sa ating dakilang Panginoon noong gabi para tanungin lang ang ating dakilang Panginoon, sapagkat nahihiwagaan siya sa mga sinasabi ng ating dakilang Panginoon. Kaya po, sa isang tao na makasalanan, huwag nating sasabihin, wala na tayong pagkakataon pang baguhin ang ating sarili. At sa mga matutuwid naman, huwag nating sasabihin, matuwid na. Kundi, kinakailangan pa rin natin ang magsisi, manumbalik tayo sa Diyos at magbalik loob. Sapagkat, kapag tinanggap natin, tayo man matuwid, nagkasala ng kaunti, o tayo'y naging patutot o maniningil ng buwis, nagkasala ng malaki, ang mahalaga, marunong pa rin tayo humingi ng tawad sa Diyos. Kasi po yung pagpapatawad ng Diyos, sabi niya, walang matuwid, wala, wala kahit isa. Kundi ang lahat ay nagkasala. Ibig sabihin, hindi po natin pwedeng sabihin, matuwid na ako. Hindi natin pwedeng sabihin, okay na ako. Kundi araw-araw, nagkakasala tayo. Kailangan ilapit natin yan sa Diyos, isuko natin ang ating mga sarili at pangunahan tayo. Nang sa ganon, tamuhin lang natin ang pagpapatawad niya at tayo'y tumira sa ating kaloob-looban ang presensya niya. Isang malaking pagpapala na po yun na tayo'y iniingatan ng Diyos at pagpapakilala niya sa atin. Nararamdaman natin siya, ang kanyang presensya sa ating mga puso, sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Siguro po, nandito na lang ang pakikibahagi natin sa oras na ito. Salamat po sa Diyos at anuman ang ating mga kahilingan, kahilingan, ilapit po natin yan sa Diyos at ipagkaloob po nawa sa atin ang kagalingan, lahat ng kasagutan sa ating mga kahilingan. Salamat at isang mapagpalang umaga sa bawat isa.